Hey yo! Maayong adlaw mga kaswelo. Magandang araw po sa lahat. Welcome back po dito sa aking munting YouTube channel at kumusta po kayo? At kami po nandito uli sa bukid. Kasama ko yung aking mag-ina, ayun, si CJ nagkapayong. Si Mrs. nakapayong din. Ako nakakapote pero tinanggal ko muna kasi biglang sumama yung ating pakiramdam ngayon. Dahil meron pong bad news na naadat na namin dito pagdating namin sa kambingan. So meron pong nangyari sa aming isang inahin na kambing dito, nadatnan namin. Kanina umaga, pumunta ako dito kanina. Okay pa naman sila, nagsakati ako. Sinakatihan ko sila katulad ng ginawa natin kahapon. At pagka na nung natambakan ko na sila ng pagkain, ay umalis na ako kasi umalis nga ako kanina. Meron din akong nilakad. Ha? Oh. Meron din akong nilakad. Ano lang. Napunta kami rin sa bangko kanina kasama yung aking mga kasamahan sa farmers. May nasikaso lang kami yung aming account. At yun. Pagbalik namin ay may nadatnan na kaming masamang balita. Doon kayo, huwag kayo dyan. Dito, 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 dito. Gawi lang muna natin yung ating mga alagang kambing linis sa kabila. Huwag dito sa masukal, mahirap silang bantayan kapag nasa masukal. Dapat nakikita lang natin. Psst, oy, ito. Oh. So pinalabas namin mga silo kasi medyo umano naman yung ambon-ambon lang ba. So, kaya nila yung lamig. Nasa ganun makakain sila ng gusto nila makain. Hindi lang yung ating binibigay. Dito, dito, dito. Oh. Oh, kain lang sila ng kain. So si Toro, nung nakaraang araw po mga silo, meron ding nangyari sa kanya. Buti na lang po ay naagapan natin kaagad, na monitor ko. Nanghina siya at saka lumaki yung tiyan sa kabila. So, ang tendency ko na ano, na may bloated siya. Ngayon, pinainom ko kaagad ng ating homemade na ginawa na pangunang lunas ba. Gumawa ako ng Oil ba nga merong oregano. Pinaghalo ko sila. Tapos yun yung aking pinainom. 20 ml ang aking pinainom ni Toro. So kinabukasan, matigas na yung kanyang dumi at masigla na siya. At lumiit yung kanyang tiyan, sumingaw na. So, bloated nga yung kanyang naramdaman nun. So buti na lang na napansin ko kagad, naagapan. So, balik tayo dun sa ating pinaka-topic ngayon mga swelo. May naabutan po kaming patay na ano, kakapatay lang, medyo ano pa, medyo mainit-init pa siya. So kahit anong gawin ko ano, hindi ko na masurvive. So ang nangyari po mga swelo ay napalupot yung kanyang pangliig kasi meron silang pangliig kasi. Yung sarili nating kambing yan, hindi yung sa DE. At saklap pa po mga swelo ay yung pang may anak ang namatay, yung inahin, yung bagong panganak, yung dalawa ang anak. At ito siya ngayon. Pasilip lang natin, baka magalit, maano tayo ni Whitey. Ayun o. Oh. So, nilabas ko na. Ito pala yung kanyang tali. Ayun, sa panliig. Tinanggal ko na. Napalupot siya doon. Saka tagal naman siya dito, kabisado na niya yung lugar. Ngayon pa napalupot. Nasakal siya. So yun nga, umalis nga ako kasi pumunta nga ako doon ng bayan. So na-late akong nakabalik. Hindi na namin naabutan. So ganun talaga na. Wala namang magawa at nangyari na. So tinanong ko si Mrs. kung anong gawin namin dito sa dalawang naulila. Ito sila o kawawa. Umiiyak sila dahil gusto na nilang dumidi. Kanina naabutan namin mga silo, hindi ko lang nakuha na ng video. Kawawa sila tingnan kasi nakadungaw lang siya, nakapatong sila sa kanyang inay, nanay. Na hindi nila alam, patay na yung kanilang nanay. Ito sila. Pumunta lang ako. Ano, pumunta ako dito kanina umaga para bigyan ng sakate. Ano, kadalaglag na oh. So nakita ko yung, chinik ko yung mga kambing natin, maayos naman. So napalupot siya itong tali doon no, sa kanyang kwarto. Siguro ang aking suspitsa dahil siguro sa madami na ba, crowded na. O, nagkaanuhan siguro. Hindi ko alam. Wala na tayong CCTV dito. Maribya sana. Nagsungag-sungagan sana siguro. So sumabit ito. Napulupot. Ayun, nasakal siya.
So ganun, may bad news sa kambingan mga kaswelo. So kailangan tanggapin dahil talagang nangyayaring ganyan. So hindi rin naman ako ngayon lang nang namatayan. Maraming beses na. Nakakalungkot dahil nabawasan ako ng magandang mag-produce ng anak. Magandang mag-ano ng anak yan mga kaswelo. Talagang ano talaga. Tigdalawa ang kanyang anak. So ang naka-decide ni si Mrs. na i-ano na lang, i-post through online. Ano, i-post online? Facebook. Kung merong gustong bumili ng padidihin. Kasi dati si Daniela noon gustong bilhin, may nag-message sa akin. Eh baka i-post daw. Baka merong willing na bumili. Kasi umayaw na si Mrs., ayaw daw niyang, o hindi na kaya ba, hindi na maharapan kung papadidihin pa namin, gawa ng dalawa pa naman. At ako naman ay lagi ring busy. Hindi katulad noon na nagpadidi tayo na wala pa tayo sa ano nun. Nasa serbisyo na ba ako nun? Tapos meron pa akong may nahawakan pa ako ngayong ano, mga asosasyon.
Wala pa ata. Ay, oo.
Tulad dito, meron pa akong bagong kambing nga sa asosasyon din.
Saka ano, una-una magastos, lalo na dalawa.
Oo. Umaaray si Mrs. sa gastos. Kasi nasubukan na po kasi namin.
Lalo na nung naano kami kay ano, Daniela.
So, tapos na dismaya din dahil si Daniela noon ay ilang buwan naming inalagaan, pinatay lang ng aso. Kaya mukhang nadala na siguro si Mrs. na magpadidi pa. So, subukan po namin na i-post sa Facebook na kung may bibili. Kung wala, eh, paano kung wala? Subukan lang, no? Subok lang naman.
Magkano natin ibili ng...
Pero dadalhin namin ngayon. Siyempre, kawawa, padidihin natin muna, pansamantala. Dalhin muna natin sa bahay, ano? Sige. Ganun lang mangyari po mga silo. Eh, no choice. Wala namang, hindi naman pwedeng padidihin dito sa walang anak. Wala namang gatas yung iba. Eh, yung mag-isa doon, kay Sir Kaaro, yung hiniwalay natin.
Ando pa yung iba, Jay. Silipin mo nga.
Eh, hindi naman obrang ipadidi natin doon. So, no choice.
I-out namin yung dalawang ano, yan, shout out sa mga ano dyan, sa baka may mga taga-baybay dito nanonood sa ating vlog. Eh ano namin yun, for sale. Gawin ninyong pet. Yan, pagkakataon nyo na po na ma-experience, makapag-experience ba. Magpadidi. Sa gusto lang naman, wala naman sa pilitan. So, ngiti pa rin mga sulo kahit merong nangyaring malungkot na ano. So, okay lang.
Sila ano kaya pa?
Ha?
Caramel, gusto na magpa-breastfeed. Ay, patent fit.
Oo. Oo nga. Yung pinsan ko mahilig din sa pet, kaso aso at pusa yung sa kanya. Subukan natin. Hinga na malalim. Masakit din sa aking kalooban mga swilo. Lalo na matagal na sa akin yung inahin na yan. At na marami na na-produce na anak yan at naibenta ko lahat yung mga anak na yan. So, ayan. Siguro hanggang doon lang talaga siya. Yun nga ang aking suspitsa sa crowded siguro. Kaya meron pong bad news, pero meron naman din good news po. Dahil nga kanina umaga nandito ako galing, ay may tumawag sa aking cellphone kaso wala nga akong dalang cellphone, si Mrs. ang nakasagot yata o naka-reply. So meron pong nag-abot sa atin ng pera dito, pangdagdag para ano yung kasi nabanggit ko nga lalaparan ko yung kambingan or kulungan namin kasi nga marami na. So hintay lang ako ng magandang panahon. So meron po nag-abot ng tulong dito para sa amin. Yan, shoutout po sa inyong dalawang mag-asawa. Si Kuya JC and Ate Maya yan. Yan. From USA. California yata, oo. Maraming maraming salamat po sa inyo dalawang mag-asawa sa inyong ipinaabot at talagang malaking tulong po yun yung ipinadala dito para sa ganun ay may pandagdag dito sa kulungan. Kasi mag-ano ako ng kasama dito. Di po pwedeng, di ko kayang ako lang mag-isa. Lalo na may ano tayo, may mga obligasyon pag iba. So sinabihan ko na si Roger, nag-usap kami ngayon dahil pumunta siya. So ano lang kami ng magandang panahon. Bakit mag-ano, hukay-hukay dyan na. Grabe ang putik ng lupa. Sige. So yun, malambot pa. So, sabi ni Roger, eh, ano daw, gagawin daw nilang karne. So ibigay ko na lang sa kanila. Kasi hindi naman yan nakagat. Nasakal naman. At ano pa, mainit pa siya.
So dito po ang ating extension. Malalaparan ko dito. Yan, sisirain yan. Bubuksan. Yan dito. Mga tingnan natin kung 6 or 8. Lapad-lapad na rin yan. Tapos palagyan ko rin doon katulad doon sa kabila. Lagyan ng sakati or kumpay dito. Tapos yung kwarto doon, idugtungan ko. Parang ganun din yung forma. Tapos siyempre, yung sahig dito ng mga sira na, papalitan natin. Yan ang plano. Kapag gumanda yung panahon. Sa ngayon, wala. Sungit. Ano, uwi na kayo? Ayan ang ating mga maliliit. Uwi na sila yata. Ayan o. Mag-U-turn na yan. Oh. Ayun na, takbuhan na mga kasulo yung ating mga alaga. Si Toro lang ang matigas. Ano, takbuhan na dahil bumagsak na naman yung ating kalaban, ulan. So at least nakakain po sila mga kasulo. Naka 2 hours din sila. Oh, marami-rami rin, nabusog na rin sila.
Tigas mo, Toro, hindi ka malamig.
Oh, papayong na sila. Ay, ulan! Dapat isang oras pa.
Mag-araw din.
Maliwanag pa eh. Gusto pa nila kumain, no? Yung iba na nagpaiwan, no? Ito rin si Tata mga kasulo, si dinala niya. Oh, bigat eh.
Hindi mo madala.
40 kilos siguro yan. Mahigit. So, ano na lang, karnihin na lang namin kay bago pa naman. At tama-tama, birthday ni Rhea sa anak niyang dalaga.
Soy, mama si Toro, soy.
Ha?
Pero nakaramdam siya, oh. Birthday ni Rhea, yan na lang yung handa niya. Sige. Para libing ko sana eh. Eh, na, ano ni Roger na pwedeng pwede pa. Sa kamamatay lang kasi. So, ayan, pinadala ko ni Tata. Si Toro lumabas, oh. Nung nakita niya yung kanyang asawa. Wala na, patay na.
Wala na, Toro.
Problema, ang dalawang baby.
Tapos sila din ni Tata ang magawa dito ni Roger. Silang dalawa ni Roger ang aking i-hire. Katulong, kami tatlo. Tapos update tayo mga silo sa kayo mga pumisis. Nandun yung ating kapote.
Basa pa, eh, kaskas mo.
Nabasa, nabasa. Nabasa, nabasa. Ay! <laughs> Ay! Ngiti-ngiti lang kahit namatayan tayo.
Ganyan talaga, hindi natin hawak yung buhay.
Pakantahin na lang natin.
Kantahan natin. So update sa ating mga alagang yung ano, yung mga bibi. Ano, merong bibili. Tingnan natin yung isa nating kachat.
Sagot siya.
Kung iya pa, ay, ihatag na lang niya Bin. Kung iya palit yun. Ah, sige.
Kakute daw. Kakute ba nila? Sabi ko, sexy pinicture ko tapos sinend ko.
Nabasa pa. Ah, sa ulan.
So, hintay tayo na makapag-decide. Siyempre, mag-isip-isip muna sila kung bibilin ba nila. So, hintay lang po kami ng buyer sa ating dalawang baby. So, nanyan, pumasok na yung mga kambing natin. Yung dalawa ang lumabas uli. Ayan o. Gusto pa nilang kumain. So, uuwi na kami niyan maya-maya.
Meron pa sa labas, ano?
Meron pa?
Nandun.
Ah, sige. So, ano naman, tiningnan ko, inikutan ko sila mga kaswelo. Ano naman, maliksi naman sila. Sana wala, hindi na maulit. Kaya kailangan ng referee nito. Laparan ba? So, tama-tama nga, birthday ni Rhea, yun na lang eh, pakain na doon sa bisita. Social pa, kambing.
Kaldereta.
Munak.
Kaldereta mo daw.
Oh, lumakas na yung ulan mga kaswelo. Lumakas na. So, ayan. Tara na. Maya-maya.
Maya-maya malakas, oh.
Malakas yung ulan. Dito lang po muna kami. Tapos, yung mga kalabaw, okay na ako sa kalabaw. Hoy! Ano? Kain siya sa ginayat kong ano, katawan ng saging. So, paano po mga kaswelo? Ayan po ang kaganapan ngayon. May bad news. At siyempre meron ding good news. So, ano lang. Kahit namatayan kami, eh, patuloy pa rin kami, no? Tuloy, tuloy ang laban.
Ang dami na natin namatayan.
Oo, hindi naman
Hanggang ngayon. Oh, andyan pa tayo.
Siguro, yun nga, may mawawala, baka meron ding parating. Si Apong Ginoo na ang bahala. Sige, pag pinagkaloob ni Papa Jesus yun, na nangyari yun dahil matagal na yung kambing na yun. So ngayon lang nangyari sa kanya. May anak pa. So, ayun. Ayan po ang aming ganap ngayong araw. So, nagpapasalamat po ako muli sa lahat-lahat ng mga sumusuporta sa aming YouTube channel. Yan, sa mga silent viewers, solid subscribers, at sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan. Anong sabihin mo, Jay?
Ha?
Like and subscribe.
Para alright.
Oh, like and subscribe para ma-alright daw. Sa mga hindi pa nakasubscribe, paki-subscribe po sa aking munting YouTube channel para po ma-monetize na po kami.
<laughs> Hindi, happy lang po tayo palagi. Kahit merong dumating na ano, masamang balita. So magandang hapon po sa inyo at kami po maya-maya ay uuwi na. At magluluto pa ng ulam sa bahay kasi merong nurse, siyempre no, sa atin kumakain no.
Mm.
Yung nurse na nagbabantay ni Odoro sa bahay kumakain sila. So kailangan din magluto ng ulam si Mrs. siyempre. So nandyan na yung ano, ito na lang yung dalawa aming papasukin, yung iba pa. At nabusog na rin sila. Sige. At hanggang sa muli sa inyo mga kaswelo. Magkita-kita po tayo sa aking next upload po. Punasan lang muna natin dahil napatakan ng ulan. Kaya meron pa rin. Sige. At salamat po na marami uli sa inyong suporta. At God bless sa atin lahat. Paalam po muna.
Bye!
Bye-bye!
Bye-bye!